Isalam dan kadi aw minaluka adan. Pig-inat-inat ko una ang lawa ko. Limuwa adan, pigtengtengan ko na ang palibot, day. Pagkapangani ang ulimugmog adan. Inhale, exhale, inhale, exhale, aw timulay adan. <laughs> Nagpaubol adan human para iwas ta tiganak aw dengue. <laughs> Pigtabangan ko dan human si Mama namunas ta diwangan. Buka kapiya ka panahon bag sa ini. Salamat unto ti manam. Mig-init adan ta wayog mainit kay kuani mangapi kay dan. Pigdangahan ko una miyaw, day. Ang adan ta miyaw, day, si Ramon aw si Tanggol. Cute unto. <laughs> Pigdangahan ko dan human kadi ang tuyang, day. Si Bunso aw si Johnny. Minangapi adan kadi, tara mangapi kidon. Minamunas adan kadi diya ta dalem. Pig-apil ko dan kadi pigpunasan diya ta luwa. Naglamak adan human ta kanan para ta pamahaw ko. Pig-adop ko na ang kanan ko, pigpaganaw ko una kay makasakit ini ta ngipang ko. <laughs> Pinarito kadi nga pirit aw adobo nga nukos ang utang ko ta pamahaw. Minigo pa una ta kape, kape native ini. Tara, aw takingi adan niyo aw mamahaw kidon dan. Naaming ko dan ang utang ko, kanan ko aw kape ko. Unto ko dan kabasog. Pagkapanga ko namahaw, piglimpyuhan ko dan human ang motor ko. Pigpasinawang ko dan ang motor ko, di ba gwapa, iling bawa ko. <laughs> Pigtuyo ko ini piglimpyuhan kay doon ko ni panaw ko, doon ko ni pasuluwang ko. Dumuto na ta palengke. Yan lang dan una, mga higala, mapiya aldaw aw amping kaw.